Oh no! Hi guys! May naisip na naman akong bagong kalokohan. Eto guys, so gumawa ako ng food color. Kunwari ay dugo. Kunwari, nasiko niya yung ngipin ko habang natutulog siya kagabi. Tapos, kukuha ko ng sinulid. Kunwari, bubunutin ko yung ngipin ko. Tapos sa huli, lalagyan ko nito. Lalagay ko siya sa lagayan, sa plastic. Para hindi halata. Simulan na natin ang kalokohan. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya, guys. Ilalagay ko to sa huli. Kunwari, dugo. Nagdugo. <laughs> Let's go! Ito, nasiko mo ang ngipin ko kagabi eh. Nauga, oh. Huh? Tatanggalin ko. Gamit ang sinulid. Hilahin ko.
Mamaya, makakapano pa yung ngipin mo. Hindi.
Tatanggalin ko ang ngipin ko. May daga. Bunot ngipin. Ito yung ginagamit dati para matanggal yung naog ang ngipin. Kasi hilahin. Nasiko mo ko kagabi ha. Tatanggalin ko yung ngipin. Nauga. Hmm, nauga. Bubunutin ang ngipin. Lakas ng pagkakasiko mo ha. Nauga ang ngipin ko ha. Hmm. Ang likot mong matulog.
Tubig.
Bakit?
Dugo.
Hindi ko. Yan, sabi sa'yo. Puro ka na mo, hindi ko. Puro ka na mo.
Ito yung tubig, dali.
Hindi. Yan, sabi sa'yo, huwag kang kikutin ang kutkutin eh. Oh. Hindi ko ito. Hindi. Yan, hindi ko na. Ito.